Yan, good morning mga kaibigan, mga kabi. Uh, ngayong umaga may parating tayo mga flowerhorn fry mula sa kaibigan natin sa Antipolo. Uh, si Missus na naglalaba. At yan mga kabi, uh, pahinga muna tayo after natin maglaba at magsampay kasama si Missus Uh, hindi niyo natatanong, uh, naglalaba tayo pag uh, weekend, mga school uniform lang naman. Uh, tapos uh, ngayon nga may parating tayo na flowerhorn fry uh, mula sa kaibigan natin sa Antipolo. Hintayin na lang natin yun uh, kasi pina-rider na natin. Habang naghihintay tayo ng mga flowerhorn fry natin na parating, uh, tingnan muna natin itong ating mga flowerhorn dito sa loob. Yeah. Ito nga pala yung male, si Kinopio. Ayan, si Kinopio. Medyo agresibo to. Uh, bali ngayon Sunday, fasting sila ngayong araw na to. Pag Sunday, nagpapa-fasting tayo sa ating mga flower horn. Ito yung female. Kaya may clay pot dito mga kaibigan na uh, kasi meron na yung, yung tube niya lumabas na. Ito yung flower horn natin ng female na to. Yung tube niya lumabas na yun. Oh. Nakikita niyo. Kaya pag lumaki-laki pa yan, pwede nang mag-drop ng eggs dito yan sa clay pot. Niready ko lang para kung sakaling ang magitlog. Hindi naka-ready dyan. Tapos naglagay tayo ng glass divider dito sa gitna. Kasi pinagpe-pair ko sila. Uh, bale ito yung male natin. Pagka ito nag-drop ng eggs yung female, ito yung male naman ang magpe-fertilize ng egg natin. Yeah. Si Kinopio at si Kinopia. First time natin magbe-breed ng flower horn mga kaibigan. Kaya wala naman pa tayong gano'ng alam dito sa flower horn, pero sinusubukan nating aralin na. Tapos dito sa baba, uh, update natin dito sa flower horn natin na nakuha noon. Yeah. Ito female din to eh. Hmm, pa-partner ko to kay Wesley, nandoon sa labas. Kilala niyo si Wesley. Ayan. Ayan muna mga kaibigan. Hintayin muna natin yung flower horn natin.
A few hours later.
Yan mga kaibigan, dumating na yung ating flower horn. Iconic Bloodshot. Ayan. Flower horn fry.
Yung mga fry, oh. Medyo maliit. So ngayon dito natin sila lalaki guys. Kaya ayan, oh. Ayan, oh. Iconic Bislab Silk White Eye. Ayan. Ganda, oh. Dito naman po mga kaibigan. Acclimate lang natin sila na isang oras. Dahil medyo malayo pinanggalingan sa Antipolo. Isang oras pwede na dahil may uh, dito naman may oxygen naman sila rito. Yan mga kaibigan, ito na yung silk natin. Ayan. Langoy-langoy na siya. Tapos ngayon dito, yung iconic base, uh, bloodshot natin. Papakawalan na natin mga kaibigan. Bebe, mo. Yan mga kaibigan, ah, yung mga ating flowerhorn fry. Bale, ito ay fifteen gallons lang. May divider, mamaya tatanggalin ko to. Para makalangoy sila ng gusto. Bale, may isa na tayong ano dyan, ah, may kukuha na ng isang piraso na fry. Pero isang po hindi ko na i-out. Ako na mismo mag-groom. Papalakihin ko na lang. Yan mga kabi, maraming salamat po sa inyong panonood. Nakita niyo ating flowerhorn fry. Uh, palalakihin ko na lang sila, hindi ko na sila out. Uh, maraming salamat po. Uh, may bagyo nga pala, kaya yung mga isda ko, uh, ito, katulad nito, <laughs> yung silk natin na bagong dating. Uh, dyan na natin nilagay lahat sa labas ko ilalagay at saka itong mga mga fry natin ng flowerhorn. Eh. Dahil ma may bagyo nga, uh, sana malusaw. Kung di man malusaw, uh, humina. Uh, Siyempre, mag-iingat kayo palagi mga kaibigan, saan man kayo naroon ngayon. Uh, tapos, happy Sunday, siyempre, family day. Huwag niyo kakalimutan din pamilya niyo.
Ayun mga kaibigan, maraming salamat. Kung bago ka lang dito sa ating YouTube channel, uh, please subscribe na po kayo sa ating YouTube channel na E A Goldfish. Ayun, tatapusin na natin ang ating video. <laughs> Masyadong mahaba na. Hanggang sa susunod mga kahabi, maraming salamat. Bye-bye.